Yan boss, andito na tayo sa pagkukuprahan natin oh. Kay ano to, kay kay Don Ote, kay Don Jose. Eh, kopra lang tayo dito min. Mahina ang bunga. Yan oh, makikita nyo min. Ang daming puno. Kulang sa bunga. Pero pwede na yan min, pagtiyagaan. Pang ano, pambili ng bigas.
one hundred six na ang kupras.
Asukal, kape.
one hundred six na ang kupras.
Ha?
one hundred six.
Yeah!
<laughs> Ang ina. May dosmil ka na na ano, eh, paldo na.
Paldo.
Ang ina. seventy thousand. <laughs>
Kasi mga kataraid na yan, kawito na yan.
Oh no!
Hintayin lang natin yung mga kakawit natin si Topak.
What?
Maglilinis-linis muna tayo ng paligid para hindi mahirapan yung magkakawit natin. Ganun tayo ka ano, ganun tayo ka lovable. Lovable!
Ganun tayo ka loya, loya.
So guys, mamaya na muna tayo mag-usap-usap. Bang! Tangina, wala man lang kailag-ilag oh. Lupit. Yan pa, meron pa. Garodali naman ang tipong. Bang! Kita nyo yun? Hindi man lang umilag. Hindi nyo nakita yun. Ako lang nakakita nun. Ito namin oh. Yung mga nakuha natin yung kakaunti men.
So yun nga mga kapadimen, pagkatapos nga makawit ni Topak yung mga nyog at naipon na natin, eh, bubunta na naman ito ni Teng. Yung aalisin ba yung balat para mabiyak natin at masalansan natin sa ating kuprahan. At pagkatapos ng mga par natin mabiyak ang mga nyog at masalansan sa ibabaw ng ating kuprahan, lulutuin naman natin ito sa pamamagitan ng paggatong sa ilalim. At pagkatapos nga namin magatungan ng aming kuprahan mga kapadimen, kumain na rin kami ng aming tanghalian.
Kain po tayo. Ulam natin oh. Fritz. Tsaka ghouls. Sarap. Mm. Sarap kumain sa bundok.
Grabe nga ang gutom namin dyan mga kapadimen kasi sobrang bigat ng aming mga ginawa ngayong araw. Napakabigat pala ng trabaho pang pagkukupra mga padimen. Napakahirap mag-ipon ng nyog at magtabas-tabas sa mga nalalaglagan ng nyog. Hahanapin mo pa kung saan. Bubunutan mo, bibiyakin, isasalansan mo sa kuprahan, gagatungan. Ang daming proseso bago maging pera. Hindi katulad sa dagat mga kapadimen, pag na panagpandaw ka lang at mahuli mo yung mga nasa loob ng baklad, eh pera na. Ganun lang kadali pag sa dagat. Pag sa bundok naman ay kabaliktaran. Grabing hirap bago mo mahawakan ng pera. Pagkatapos ganito pa nangyari. Kung kailan malapit na kaming matapos, eh saka naman nangyari ang di mo inaasahan na pangyayari. Yari!
Oh no! Kami ng, ma- ng bagyo mga pre.
Yan, itsura ng kopra namin, oh.
Iwan, iwan muna namin to.
Ayop na yan.
Nabot kami ng bagyo.
two thousand five hundred na buho lang. <laughs> Inabot pa ng bagyo.
Abot ng bagyo. Shit!
<laughs>
Ewan mo, ewan mo. Shit!
Upaw. <laughs> Uwi na kami guys. Babalikan namin bukas yan. Ganyan yung itsura niyan ha. Yan oh. Oh, dapat hindi magalaw. Pag nagalaw yan, alam na kung sino nakapanood dito. Kayo yon.